Kag yari naman ang pangpabalo namon nga pangpa-good vibes sa inyo sini nga weekend. Pagkatapos sang ulan, amo sini ang sitwasyon sa sini nga park. Halos natabunan sang fog ang bilog nga lugar. Overlooking ini sa Kabankalan, Kawayan, Himamaylan kag Binalbagan. May swimming pool, kag may cottages man nga for the day kag pang-overnight. Aton ini lagawan buwas sa Tripping ni Roming at 10 a.m. Isa naman ka nangin anay Mr. Pogi sang Bacolod, ginkilala nga hero sa Korea. Nangin ministro siya sa simbahan nga nangin instrumental sa pagbag-o sa pila ka mga persons deprived of liberty antes pa man nagtrabaho sa abroad. Aton balikan ang iyang istorya sa Baganihan sa Sunday.